Hi Divine People! Welcome po sa aming page, Divine Queen Tarot P H. Sa mga bago po sa aming channel, please do support and subscribe Divine Queen Tarot P H. Pag nagustuhan niyo po ang aming mga video, please pa-like and share para dumami pa tayo sa ating channel. And please don't forget also to hit the all notifications bell button para lagi po kayong updated sa aming mga video. At sa mga patuloy pang nagsusubscribe, maraming maraming salamat po. And I just want to remind everyone that this video is for entertainment only. Gamitin itong gabay sa ating pang-araw-araw na kapalaran pero nasa inyo pa rin ang desisyon sa inyong mga buhay o kayo pa rin ang gumagawa ng sarili ninyong mga kapalaran. Hindi ito panghalili sa mga professional advice sa anumang sakit o pinagdadaanan sa buhay. Kung may problema po kayo sa inyong kalusugan, mas mabuting magpakonsulta sa mga espesyalista. Wala po tayong private readings, huwag tayong magpabudol o magpa-scam sa mga nagpapabayad gamit ang aming channel.
Hi, Fire Signs, Divine People! Hello guys! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot P H. Alamin natin ang messages, energy para sa Fire Signs, no? For September nine, twenty twenty-three. Tignan natin, Fire Signs, Aries, Leo, and Sagittarius. Aries, Leo. <laughs> Okay. Tignan natin. Hmm. All the answers are within you, the Hermit. So, there's a marami kang inspirasyon, no? Ano, fire signs. Maraming um, napapaligiran ka ng mga taong mabubuti ang kalooban, mabuti ang intention sa inyo, no? And yan yung talagang matagal mo nang inaantay, pinag-pray sa kanya, no? Ang mapaligiran ka ng mga, ayan, see, recovery, mapaligiran, matagal mo nang pinagpipray nga to, no? Kasi naranasan mo, um, for most of you, no, um, fire signs, na na-traidor kayo ng mga taong pinagkatiwalaan nyo ng husto, ano. So, ayan na naman siya, guys, ano, let's pray. Mm-hmm. So, sa second reading ko kanina sa um, Earth signs, ano, meron din, ano, and talagang hindi natin maiiwasan yung ingay or ganyang mga maririnig natin kasi malapit lang tayo sa highway. Ayan, katulad ng sabi ko kanina, no, napapaligiran ka nga ng tao talaga before, ha, before na talagang pinagkatiwalaan mo, pero anong ginawa sa'yo?
Ah, look at the picture, no? Binackstab ka lang, no? Mostly, ang mga nakakasalamuha mo dati is panay ganon. Kahit saan ka magpunta, no? Kaperahan, sa iyong love life, career. But you are recovering now from those energy, no? And now, eto na yung matagal mo nang inaantay, no? Yung makarecover ka at mapaligiran ka ng mga mabubuti ang kalooban. So, your clear communication expresses what's best for all. So, this is a Queen of Swords energy, ano. Ayan, there's, this is a good foundation, no, na bigay ng Queen of Swords, Swords, babae ka man, lalaki, ayan. There's a good foundation ngayon na mangyayari. So, tignan natin. So, okay, paminsan-minsan, ayan, nilulook back mo pa rin yung mga nangyayari sa'yo, but you are, ano, more, ano ngayon eh, more observant, no? M-, um, more careful. You are careful. Yan, matalino ka na sa mga nangyari sa'yo, no? Ayaw mo nang maulit lahat ng na-experience mo before. So, andyan ang ating Seven of Pentacles, ayan. Kung ano man yung mga nangyaring panloloko, ayan na, ayaw mo nang maulit. You are smarter for what they think now, no? So, ayan ang atin. Meron tayo ditong The Fool, no? Kasi before, siguro may mga unwise decision kayo, no? Dito, parang kina-clarify lang niya. Parang sige ka lang ng sige, ano? Meet mo lang yung tao sa ganito, magkaibigan na kayo agad. So, ngayon, you, there's a new you, ano? Bagong ikaw. So, ayan. But hindi mo pa rin maaalis, <laughs> ano? Andito yung reverse of Queen of Pentacles natin na hindi mo pa rin maaalis talaga sa paligid mo, no? Huwag na tayong maglokohan dito na talagang meron at meron ka pa rin tao talagang makakasalamuha na mai-insecure sa'yo, magseselos, ano? Okay. Ayan. So, there's a chaos, no, na na-experience yung iba sa inyo dito, no? Why? <clears throat> There's a jealousy. Um, ikaw ba to na materialistic na tao, no?
Ayan, oh. And yung iba sa inyo is naghi-heal pa until now, ano? So, hindi lahat sa inyo is naka-recover na. Meron pa rin iba na nag, ano, na until now, hirap na hirap mag-recover. Talaga kasing naaalala pa niya kung ano yung mga pinaggagawa sa kanya before. So, hindi pa naka-recover, ano. But there's a healing, ano. May mga tao at tao pa rin na mabubuti pa rin kalooban na talagang makikilala ka. Siguro mag-focus ka sa inyong mga nakababatang kapatid, no? Kasi ang minsan ng mga bata, no, talagang nakakapagbigay aliw talaga sa atin. Mawawala yung mga isipin natin sa buhay, ayan. So, time to, ano naman, huwag mo isipin kung ano yung mga nangyari. So, i-let go mo na yun and mag-focus ka sa anak mo. Ayan, nakikita ko. Yung naibibigay niyang saya sa'yo, ano, no? I-focus mo yun, hindi yung sa, for example, eh, panay asawa, problema sa asawa mo yung iniintindi mo sa karelasyon mo, pero yung anak niyo parang nababalewala na, di ba? So, try to focus on your children, no? Oh, see? There's another way to, ano, no? To do something, no? So, yung mga frustration mo sa mga kinakasama mo, no? Sa asawa mo lang yan. Huwag mong idamay yung mga taong nakapaligid din sa'yo. Kung nai-stress ka, baka na yung iba dito is nabubuhos mo sa ibang tao, sa anak mo yung galit mo. Or yung mga stress mo, no? Mahirap yun, ano? Sila yung magsasuffer. So, fire signs, tignan pa natin. Siguro dito, stress na stress ka, frustrate na frustrate ka because there's a confession. If, if ever na hindi siya nag-confess sa'yo, ikaw mismo yung makaka-discover ng totoo, ano? There's a di, ano din, panloloko ba dito or, or just a little argument lang naman na pwede pang ayusin. Ayan, no? Baka naman kasi for some of you guys, lalo na sa ating, <laughs> or, di ba, may mga ano din eh, may mga lalaki na rin ngayon kasi na mas madaldal pa sa babae, no? Which is parang nakakarindi na, or ikaw mismo to na babae na talagang you're so nagger. <laughs> Ano? So, time to ano naman, no, i-rest-rest mo din yung ano mo, pagiging nagger mo, ano. Minsan, ano, try mong, ano, baka, try mong tumahimik, ano. Baka magtaka naman yung tao sa paligid mo, ay, hindi nagger ngayon, ah, parang nakakapagtaka naman, no? <laughs> Lalo na pag nasanay silang nagger ka.
So, ayan. But yung pagiging nagger mo is, ano, kung sa asawa mo lang, katulad ng sinabi ko kanina, no? Sa asawa mo lang ngayon or sa kinakasama mo, diba? Huwag mong ibaling sa anak mo kasi I can sense na, ano eh, no? Uh, there's a child na nagsasuffer sa stress mo, no? Sa frustration na nararamdaman mo ngayon. Or sa mga, hindi lang naman sa kinakasama to, sa pagbaka naman to pagdating sa opisina, pagod ka, stress ka sa mga katrabaho mo, hindi mo malabas sa kanila. Ayan, oh. Ayan, there's an Eight of Swords, no? Takot kang ilabas kung ano man yung hinanakit mo sa mga taong nakakasala, nakakasama mo sa labas. And yet, <laughs> tingnan nyo, saan nyo na ibabaling yung galit nyo. So, natanong nyo na ba yung sarili nyo, di ba? Air signs kung, um, fire signs kung resonated ka dito sa reading na to, no? Comment lang tayo sa ating comment section, no? Baka naibabaling nyo na sa, sa pamilya nyo. So, take it easy, ano? Kung ano yung problema sa opisina, sa opisina lang yun. At kung ano naman yung problema sa bahay, ay iwan nyo lang sa inyong tahanan. Okay, Ace of Cups, open your heart and receive the emotions around you. Okay, unconditional love, it's for <laughs> your family, ano? So, new feelings, new friendship also, and self-love. So, thank you guys for watching. See you on my next video.